Good evening, good evening na. Ang oras natin ay alas sais trenta ng gabi. Ayan ang masungit kong asawa. Pagod na raw. Humaba na yung nguso. Ayan.
Ano ba yung anak?
Alright. Commander. Ano ba yan? Yun. Ma madilim na sa labas. At tayo dito lang tayo sa loob pagkat takot ako sa madilim. Ang pangit naman ang ano ko dito. Ang dami. Parang may munggo-munggo ah.
May? Pa nagtutupi.
Eh ano pang ano, sino pala dapat?
Damit. Ang nagtutupi, damit. Kusa na lang siya.
Pagka maputi talaga kahit madilim no. Ano, kita pa rin. Eh ako pagka madilim di nakita.
Ano, puti ba?
Ayan, oh. Yan. Pasensya na kayo sa aking tahanan ha. Ano natin, pangsamantagal lang to dahil
Kalat ang buhay.
ma mahirap lang kami, mahirap. Mahirap lang kami.
Hindi rin nag-necktie. Ay, naku, ano ba naman yan?
Ay,
Namamadali.
ayan. Ah, madilim na ang labas. Madilim din ang ilaw.
Oo. Akala ko ba kukuha ka ng ilaw?
Kaya ganun din naman, papatayin rin naman pag matu-
Be, naog ko be.
Pangit talaga yung pangit talaga yung camera, oh, may puntik-puntik oh.
Para.
Eh, hayaan mo na. Pangit talaga eh.
Ay, wala pala akong payong.
Okay guys, hanggang dito lang, hanggang dito lang yung video natin. Uh, maraming maraming salamat sa walang sawang panonood. Mabuhay kayong lahat. God bless.
Buhay na, God bless pa. Sobra-sobra na yun.
Bye-bye. Ingat kayo palagi.